Muli na namang nakitang magkasama sina Lucena Mayor Mark Alcala at ang aktres na si Kathryn Bernardo sa Bonifacio Global City. Ang dalawa ay spotted noong June six sa ganap na alas tres ng madaling araw, ayon sa report ng Showbiz Insider na si O J Diaz sa kanyang Showbiz Update vlog, kasama sina Mama Loy at Ate Marina. Ayon sa kanila, nakuha nila sa Reddit website na spotted nga sina Mayor Mark at Kathryn, at nakita pa nga ang alkalde na nagpapapicture sa mga nakascooter. Matatandaan noong April eighteen na nakita ang aktres at alkalde sa parking lot ng Bonifacio Global City sa pagitan ng alas dos at alas tres ng madaling araw noong June nine. Inakala siguro nilang walang gaanong tao sa mga ganuan oras, hindi ba nila naisip na maraming call centers sa B G C at maraming umuuwi ng ganuan oras at higit sa lahat maraming gumigimik sa nasabing lugar. Base sa binasa ni O J ay maraming hindi naniniwala dahil wala namang larawang lumalabas bilang resibo na nakikita nga ang dalawa. Labasan kasi ng resibo ang basehan ngayon para maniwala ang lahat na yung tipong hindi na maitatanggi pa ng mga taong involved. Sa bagay iyong nasulat nga dito na sumakay si Kath sa Toyota Alphard na may plakang eight na maaring pag-aari raw ni Mayor Mark sa B G C parking lot ay hindi rin pinaniwalaan dahil nga walang resibo. Yung kasing source namin ay nag-alanganing magpaparazi kasi may kasamang bodyguard ang aktres noong paakay siya sa nasabing luxury minivan or multi-purpose vehicle. Kaya sabi namin na kung sakaling makita niya ulit si Kathryn ng ganuan oras ay simplehan niyang kunan para may resibo na. Anyway, dalawang beses na umanong nakita si Kath na kasama si Mayor Mark ng madaling araw at sa parehong lugar din. Iisa lang ang ibig sabihin, magkaibigan sila o nagliligawan pa lang. Bukod dito ay namataan din daw ang dalawa sa I V Clinic Vertis North Branch kamakailan lang at hindi raw mapaghiwalay ang dalawa, na base rin sa isa pang source ni O J.